Noong inihahanda pa lamang ang Santo Rosario upang maging parokya, si Reverendo Padre Celestino Rodriguez na kura paroko noon ng Santa Ana ang nanguna sa pagpundar ng mga imaheng ginagamit tuwing Mahal na Araw. Dahil noon ay sa kabayanan lamang ginaganap ang prosesyon, ito ay naganap sa pagitan ng taon 1948 hanggang 1972. Sinasabing kinausap niya ang mga pamilyang nais mag-alaga at magtaguyod ng mga imahen. Hindi man tiyak kung saan at sino ang lumilok ng mga ito, makikita rito ang likas na kagandahan at kabanalan. Sinasabing sa tahanan ni Padre Tinoy sa Parañaque pa ito sinundo at mula roon ay inuwi sa kani-kanilang mga kamarero. Ito ay kay Ginoo at Ginang Alfonso Cruz ng Santa Cruz. Naipamana ito sa kanyang mga anak at apo at ngayon ay nasa pangangalaga ng mga anak nina Ginoo at Ginang Pacifico Cruz. Isa rito ay retiradong pari na si Reverendo Padre Virgilio Cruz ng San Jose. Kilalang kilala si San Pedro ng lahat dahil sa kanyang kakaibang karosa na korteng bangka at makikita ang isang puting tandang sa duong nito.
Ang Pamilya Perez ng Santa Cruz ang kasalukuyang nangangalaga sa imaheng ito. Ito ay payak, ngunit kakikitaan ng kabanalan. Malaking angkan ang namamahala kaya mahaba ang umiilaw sa kanya tuwing Biyernes Santo. Sa tagpong ito, inaalala ang pagkadakip sa Panginoon, ngunit makikita sa kanyang imahen ang mga simbolo na dapat ay wala pa. Ito ay ang koronang tinik at ang tambong palaspas. Maaring noong ipinagawa ito ay Ecce Homo, kung saan iniharap si Poncio Pilato ang Panginoong Hesus sa mga tao na nakakoronang tinik at may hawak na palaspas. Ang pagkagapos at paghampas sa Panginoon sa haliging bato. Si Ginang Agripina Trillana ang unang kamarera at ngayon ay nasa pangangalaga na ng kanyang pamangkin na si Abogado Pablo Trillana III at ang kanyang pamilya. Makikita ang klasikong karosa ng gapos na pilak at sa kanilang papel na bulaklak na mayroong di nalulumang ganda. Ang kakaibang emosyon ay mga sugat na imahen na animo ay totoo mula sa kanyang orihinal na patena. Sina Ginoo at Ginang Simeon at Rosa Cruz ng Merkado naman ang siyang unang tagapangalaga nito. Ngayon si Ginang Lilia Cruz at sa kanyang mga anak na ito naipasa. Isang tanyag at kilalang pinamimintuho ng mga taga-merkado sapagkat sa paglabas ng kanyang andas tuwing Miyerkules at Biyernes Santo, walang pagitan ang walong takdang panasan ng mga namamanata hindi lamang mula sa merkado kundi sa iba't ibang lugar sa Hagonoy. Sa kasalukuyan ay may mga samahan ng Nazareno sa Maynila na umuuwi upang pumasan sa naturang imahen. Panahon ni Padre Vicente Lina noong nagkaroon ng salubong ng Nazareno at Birhen Dolorosa.
Ang pinakatampok na imahen. Ngayon, sa buong bayan, ang ating Santo Entierro na ang pinakaantigo. Sa kanyang katandaan, maayos at iniingatan pa ang kanyang katawan na ipapako sa krus sa paggunita ng kanyang kamatayan tuwing Biyernes Santo. Ang kanyang ulo ay yumuyuko at ang kanyang mga mata ay pumipikit na wari ay totoong namamatay. Mahaba at madamdamin ang mga umiilaw sa poon kasabay ng pag-awit ng koro sa tradisyonal na Stabat Mater Dolorosa na bersyon ng Hagonoy. Matapos ang mahabang prosesyon ay inaabangan lalo na ng mga taga-merkado ang prosesyon ng paglilibing mula sa simbahan hanggang sa bisita. Noong araw, hindi ibinababa ang poon sa kanyang kalandra. Binubuksan lamang ito at ipinamimigay ang mga bulaklak sa loob. Pinagkakaguluhan ito sa paniniwalang makagagamot. Sa panahon ni Padre Querico Cruz ay ibinaba na ang imahen at mula doon ay pila ang humahalik at nakikiramay sa kanya habang binabasahan ng Pasyong Mahal. Noong una, walang pamilyang tumanggap sa Santo Entierro dahil ito nga ay patay. Kaya nananatili pa ito sa simbahan ng ilang panahon. Sinasabi na ito ay nakapatente sa kaliwang bahagi ng simbahan, pakrus na estilo at kalaunan, si Ginang Agrifina Trillana din ang naging kamarera nito. At sa kasalukuyan ay tulong-tulong ang pamilya Trillana sa pagtataguyod ng imahen. Ang imaheng ito ay naipagkaloob sa pamilya Calanoc mula sa San Pascual. Ang pamilya nina Ginoo at Ginang Agapito Calanoc ang kasalukuyang nangangalaga dito. Inuuwi sa bisita ng San Pascual upang basahan ng Pasyong Mahal kasama ang Poong Nazareno. Isa din ang karosa ng Santa Veronica sa magagandang karosa sapagkat ito ay estilong triumphal.
Sina Ginoo at Ginang Victoriano Raimundo naman ang unang kamarera ng Santa Maria Magdalena. Kilalang edukador at maalam sa negosyo. Sa kasalukuyan, si Ginang Magdalena R. Perez ang kamarera nito at makikita natin ang imahen sa kanyang marangyang palamuti. Sina Ginoo at Ginang Juan Crisostomo ng Santo Rosario ang una nitong tagapangalaga. Ama ni Dr. Rufino Crisostomo at lolo naman ni Padre Rico Crisostomo. Sa kasalukuyan, ang imahen ay nasa pangangalaga ni Ginang Cecil Alvarado sa kanilang lumang bahay sa Santo Rosario. Sa tradisyon ng simbahan, ang lahat ng prosesyon dapat laging nasa hulihan ang mahal na Birhen, sapagkat ang prosesyon ay isang paglalakbay at katesismo kasabay ang pag-usal sa mga panalangin. Ang Mater Dolorosa sa atin ay nasa kasalukuyang pangangalaga ni Ginang Teresita R. Cruz. Minana kina Binibining Emiliana at Binibining Sofia Santos mula sa Santa Cruz. Mayroon itong tatlong ulo. Isa ay ginagamit tuwing Biyernes Dolores at Miyerkules Santo. Ang isa ay tuwing Biyernes Santo at ang huli ay sa Pasko ng Pagkabuhay. Si Ginoong Nazario Trillana ang unang nangalaga sa imahe na ito. Lubhang maganda at kaakit-akit. Ngunit sa kasamaang palad ay nasunog ang imahen iyon sa tahanan ng unang tagapagmana nito. Ngunit malapit na noon ang mahal na araw. Minadali na ang pagpapagawa sa kapalit na imahen, ngunit ito ay hindi ayon sa orihinal na sukat ng imahen. Kaya kalaunan ay nangumisyon muli ang mga kamarera nito ng bagong imahen na kasukat ng orihinal na imahe ng pagkabuhay.
Matapos ay pinalitan din ng antigong imahen at ito na ang kasalukuyang makikita natin ngayon tuwing Pasko ng Pagkabuhay. Ang imahen naman na makikita na nakapatente sa simbahan sa loob ng 40 araw ay pinangangalagaan nina Ginoo at Ginang Efren at Rosario Caparas. Sa kasalukuyan ay mayroon ng mahigit 60 karosa ang inilalabas tuwing mga mahal na araw. Ang mga ito ang siyang mga naging pundasyon ng malalim at makasaysayang pagdiriwang ng mga mahal na araw. Ang mga ito ang kayamanang ipinamana at kasaysayang ipamamana pa natin sa mga susunod na henerasyon.